Minamahal na mga kapatid sa pananampalataya, ngayon tayo'y nagtitipon sa Espiritu upang tawagin ang banal na presensya ng tatlong makapangyarihang arkanghel na mula pa noong sinaunang panahon ay ipinadala ng Diyos upang protektahan, gabayan, at pagalingin ang mga nagtitiwala sa kanyang walang hanggang awa. Ang panalanging ating ibinabahagi dito ay hindi lamang simpleng hanay ng mga salita, kundi isang akto ng pananampalataya, isang malalim na paghingi ng tulong sa mga nasa tabi ng trono ng Diyos, handang kumilos para sa ating kapakanan. Ang mga arkanghel na sina Miguel, Gabriel, at Rafael ay mga celestial na mensahero. Bawat isa ay may natatanging misyon na sumasalamin sa kadakilaan ng pag-ibig ng Diyos para sa atin. Si Arkanghel Miguel, ang walang sawang tagapagtanggol, ay namumuno sa mga hukbo ng langit, ipinagtatanggol tayo laban sa mga puwersa ng kasamaan. Si Arkanghel Gabriel, ang tagapagdala ng mabuting balita, ay nagliliwanag ng ating mga landas ng liwanag ng katotohanan at karunungan ng Diyos. Si Arkanghel Rafael, ang makalangit na manggagamot, ay nagdadala ng balsamo na nagpapagaling sa ating mga pisikal at espiritual na sugat. Sa pagbigkas ng panalangin ito, inilalagay natin ang ating sarili sa ilalim ng proteksyon ng tatlong makapangyarihang nilalang na ito ng liwanag, na hinihinging sila'y mamagitan para sa atin sa harap ng kataas-taasan. Bawat salitang ating binibigkas ay isang sigaw para sa kaligtasan, gabay at kagalingan. Isa itong paanyaya upang ang mga arkanghel na sina Miguel, Gabriel, at Rafael ay balutin tayo ng kanilang mga pakpak na nagpoprotekta, itinataboy ang lahat ng kasamaan, lahat ng anino, at lahat ng negatibong impluwensya na maaaring nasa paligid natin. Tayo'y nabubuhay sa panahon ng mga pagsubok at kawalan ng katiyakan, kung saan tila napapaligiran tayo ng mga kahirapan sa lahat ng panig. Sa mga sandaling katulad nito, tayo'y bumabaling sa langit, hinahanap sa pananampalataya ang lakas upang malampasan ang mga pagsubok na dumarating sa ating landas. Ang panalangin sa tatlong arkanghel ay isang makapangyarihang kasangkapan espiritual, isang paraan upang humiling hindi lamang para sa ating proteksyon, kundi pati na rin ang mga biyayang banal na maaaring gumabay at magpalakas sa atin sa ating pang-araw-araw na pakikipaglaban. Ito ay isang paanyaya para sa iyo, na sa iyong pakikiisa sa panalangin ito, buksan mo ang iyong puso at kaluluwa upang matanggap ang mga biyayang maaaring ipagkaloob ng mga arkanghel sa iyong buhay. Naway sa iyong pakikiisa sa amin sa panalangin ito, maramdaman mo ang proteksyon ni Miguel, ang maliwanag na liwanag ni Gabriel, at ang nakapagpapagaling na haplos ni Rafael.
Naway ang iyong mga salita ay madala hanggang sa trono ng Diyos, at naway maranasan mo ang kapangyarihan at kapayapaang nagmumula sa mga makalangit na nilalang na ito. Ihanda ang iyong espiritu, sapagkat tayo ay papalapit na sa sandali kung saan sama-sama nating tatawagin ang tatlong tagapagbantay na ito mula sa langit, humihiling na tayo'y protektahan, pagpalain at pagalingin. Naway ang ating pananampalataya ang maging tulay na nag-ugnay sa ating puso sa langit, at naway ang panalanging ito ang maging bigkis na nagdudugtong sa atin sa banal na kapangyarihan ng mga arkanghel na sina Miguel, Gabriel, at Rafael. O makapangyarihang arkanghel na sina Miguel, Gabriel, at Rafael, mga tagapagbantay mula sa langit at mga banal na mensahero, ako'y mapagpakumbabang lumalapit sa inyong mga paanan upang humingi ng proteksyon at mga biyaya. O Miguel, walang talong mandirigma, sa iyong espadang liwanag, putulin mula sa aking buhay ang lahat ng kasamaan, lahat ng anino, at lahat ng negatibong impluensya. Balutin mo ako ng iyong makalangit na baluti, palakasin mo ako laban sa mga pagsubok, at gabayan mo ako sa landas ng liwanag at katuwiran. Ipaglaban mo ako mula sa mga tukso at mga panganib na sumasagabal sa aking kaluluwa, lagi mo akong protektahan gamit ang iyong banal na kalasag. Arkanghel Gabriel, mensahero ng mabuting balita, hinihiling ko na liwanagan mo ang aking mga pag-iisip at salita, upang maipahayag ko ng malinaw at totoo ang lahat ng aking pangangailangan. Maging gabay ka sa akin sa mga sandali ng kawalan ng katiyakan at pag-aalinlangan, dala ang liwanag ng karunungan at pang-unawa sa aking mga desisyon. Ipagkaloob mo sa akin ang kapayapaan ng kalooban at ang tiwalang kailangan upang magpatuloy kahit sa harap ng mga pagsubok. Naway balutin ako ng iyong patuloy na presensya ng kapanatagan at pag-asa, upang lagi kong marinig ang tinig ng Diyos sa aking puso. Arkanghel Rafael, tagapagbantay ng kagalingan at kaginhawaan, inilalagay ko sa iyong mga kamay ang lahat ng mga sakit na bumabagabag sa aking katawan at kaluluwa. Ibuhos mo sa akin ang iyong mga pagpapalang nagpapagaling, upang maibalik ang aking pisikal at espiritual na kalusugan. Pagalingin mo ako mula sa lahat ng karamdaman at mula sa lahat ng sanhi ng aking sakit at pagdurusa. Hipuin mo ang aking puso ng iyong liwanag na nakapagpapagaling, tinatanggal ang lahat ng pighati, takot at kalungkutan. Naway ang iyong mga banal na kamay ang magpanumbalik ng aking balanse at kagalingan, nagdadala sa akin ng ginhawa at pagbabagong buhay.
O mga banal na arkanghel, mamagitan kayo para sa akin sa harap ng trono ng Diyos, upang matanggap ko ang mga biyayang aking labis na kailangan. Hinihiling ko na pagpalain ninyo ako sa katuparan ng mga himalang aking inaasam, alinsunod sa banal na kalooban. Naway maging karapat-dapat akong tumanggap ng inyong mga pagpapala, at sa pamamagitan ng inyong pamamagitan, naway mapalakas ang aking pananampalataya at maitaas ang aking espiritu. Naway hindi kailanman mamatay ang apoy ng pag-asa sa aking puso, habang ako'y naghihintay sa katuparan ng mga banal na pangako. Mga makapangyarihang arkanghel, protektahan ninyo ang aking pamilya at lahat ng aking mahal sa buhay. Inilalayo sila sa lahat ng kasamaan at panganib. Naway laging nariyan ang inyong mga makalangit na pakpak sa aming paligid. Itinataboy kami mula sa kadiliman at ginagabayan kami patungo sa liwanag. Hinihiling ko ang inyong pagpapala sa aming mga tahanan, upang ito'y maging mga kanlungan ng kapayapaan, pag-ibig at pagkakaisa. Naway sumama ang inyong presensya sa amin sa lahat ng sandali, nagbibigay ng lakas, tapang at pagtitiis upang harapin namin ang mga laban ng buhay. O maluwalhating arkanghel na sina Miguel, Gabriel, at Rafael, ipinagkakatiwala ko sa inyo ang lahat ng aking pangangailangan at pag-asa, na matibay ang paniniwala sa inyong proteksyon at pag-aaruga. Naway bumaba sa akin at sa lahat ng humihiling ng inyong pamamagitan ang inyong mga pagpapala, nagdadala ng kapayapaan, kagalingan, proteksyon, at ang mga himalang tanging Diyos lamang ang makapagkakaloob. O maluwalhating arkanghel na sina Miguel, Gabriel, at Rafael, tinatawag ko ang inyong banal na presensya, upang ako'y balutin ninyo ng inyong proteksyon at pag-aaruga. Arkanghel Miguel, tagapagtanggol ng liwanag at pinuno ng mga hukbong makalangit, sa iyong makapangyarihang espada, putulin mo mula sa aking buhay ang lahat ng puwersa ng kadiliman na nagtutulak sa akin palayo sa landas ng katotohanan. Naway balutin ako ng iyong makalangit na baluti, pinalalakas ako at iniingatan laban sa mga panganib na nagbabanta sa aking kaluluwa. Sa iyong mga bisig, natatagpuan ko ang ligtas na kanlungan at ang katiyakan na walang kasamaan ang makakapanakit sa akin. Arkanghel Gabriel, tagapagdala ng mga banal na mensahe, hinihiling ko na gabayan mo ako ng karunungan at kaliwanagan sa mga sandali ng kalituhan at kawalan ng katiyakan. Naway liwanagan ng iyong liwanag ang aking mga hakbang, binubuksan ang aking mga mata at puso sa kalooban ng Diyos. Ipagkaloob mo sa akin ang tamang pang-unawa sa aking mga desisyon at salita, upang lagi kong mapili ang landas ng katarungan at katotohanan.
Naway ang iyong presensya ay magdala sa akin ng kapayapaan at kapanatagan, kahit sa mga oras ng matinding pagsubok, pinapayagan akong manatiling matatag sa aking pananampalataya. Arkanghel Rafael, manggagamot ng Diyos, lumalapit ako sa iyo upang humiling ng kagalingan para sa lahat ng karamdaman na bumabagabag sa aking katawan at kaluluwa. Sa iyong mga nakapagpapagaling na kamay, hipuin mo ako at tanggalin ang lahat ng sakit, takot at pighati. Hinihiling ko na ipanumbalik mo ang aking kalusugan at balutin ako ng iyong enerhiya ng kagalingan, nagdadala ng ginhawa at pagbabagong buhay. Naway ang iyong liwanag ay tumagos sa bawat bahagi ng aking pagkatao, pinadadalisay ako at inihahanda akong mamuhay ng ganap at may pagkakaisa. Sa iyong grasya, natatagpuan ko ang lakas upang malampasan ang anumang sakit at kalungkutan. Nagkakaisa, o mga banal na arkanghel, hinihiling ko na mamagitan kayo para sa akin sa harap ng trono ng Diyos, upang matanggap ko ang biyaya ng isang himala. Naway ang inyong makapangyarihang pamamagitan ay magbukas ng mga pintuan ng langit at dalhin sa aking buhay ang mga biyayang aking lubos na kailangan. Naniniwala ako sa lakas ng inyong proteksyon at sa kabutihang loob ng Diyos na palaging sumasaklolo sa akin. Naway maganap ang himalang ito sa aking buhay ayon sa kalooban ng Diyos, upang aking masaksihan ang kanyang kadakilaan at awa. O makapangyarihang mga arkanghel, pinalalawak ko ang panalanging ito para sa lahat ng aking mga mahal sa buhay, humihiling na protektahan at iligtas sila sa lahat ng kasamaan. Naway balutin sila ng inyong mga makalangit na pakpak, inilalayo sila sa mga panganib at ginagabayan sila sa landas ng liwanag. Hinihiling ko na ibuhos ninyo ang inyong mga pagpapala sa aming mga tahanan, ginagawang mga santuwaryo ng kapayapaan, pag-ibig at pagkakaisa. Naway ang inyong presensya ay laging sumama sa amin, nagdadala ng lakas, tapang at pag-asa sa lahat ng sandali ng aming mga buhay. Sa pananampalataya at debosyon, iniaalay ko ang aking sarili sa inyo, mga Arkanghel Miguel, Gabriel at Rafael, lubos na nagtitiwala sa inyong proteksyon at pamamagitan. Naway bumaba sa akin at sa lahat ng tumatawag sa inyo ang inyong mga pagpapala, nagdadala ng kagalingan, kapayapaan, proteksyon, at mga himalang labis na ninanais ng aming mga puso. Sa inyo ko inilalagak ang aking pagtitiwala, na sigurado na ang inyong mga panalangin ay diringgin at tutugunin ng kataas-taasan.
Sa pagtatapos ng panalangin ito, aking mga mahal na kapatid, ito'y may pusong puno ng pasasalamat at pag-asa na aming pinasasalamatan ang maluwalhating mga arkanghel na sina Miguel, Gabriel, at Rafael sa kanilang presensya sa aming mga buhay. Sa pagbigkas ng mga salitang ito, binubuksan namin ang aming mga puso at kaluluwa sa banal na kapangyarihang dumadaloy sa pamamagitan ng mga celestial na mensaherong ito, na nagtitiwala sa kanilang proteksyon, gabay, at kagalingan. Alam namin na bawat salitang binibigkas ng may pananampalataya ay may kapangyarihang makapagpalipat ng bundok, makapagbukas ng mga pintuang dati nakasara, at makapaghatid ng liwanag kung saan dati may kadiliman.